Guys, ang kapayapaan ng Diyos sa ating lahat. Welcome back sa ating YouTube channel. Yan. Meron pala akong kinalkal dito guys, oh. Sharp na indoor board. Wala siyang power guys. Nabaha ito guys, nabaha. Yan, nabaha yung board niya. Kaya nakita ko mga kalawang-kalawang. Yan, nag ano kasi yung aking cellphone guys. May na video na ako nito, hindi lang natapos. Kasi tawag nito, na full memory yung aking cellphone. Dami niyang kalawang guys. Yan, binunot ko na rito oh, yung sa opto natin at saka yung resisto, ito ceramic niya, kalawang na, naputol na yung paa. Yan. Tapos yung ating optocoupler. Yan, pakita ko na lang guys mamaya kung saan sa banda nakakabit yung opto. Ay. Eh. Natin to ha. Yun. Grabe kasi kalawang niya eh. Yan, tingnan natin. Hinang ko muna to tapos pakita ko sa inyo yung opto. May binunot ko yung opto niya eh. Yan. Ito yung opto niya guys, oh. Putol yun dito, dito yung nakalagay. Kinalawang na dito, oh. Power supply natin. Yan. Sharp ito, sharp. Hanap tayo ng optocoupler, marami tayo niyan. At bunot na lang siguro ako dito. Yan, bunot na lang ako. Optocoupler. Ito. May bago ako nito guys eh. Bago na lang ipalit ko. Paubos na rin kasi ito. Ang bago. Optocoupler ko. Opto, opto, opto. Asan ka na? Asan ka na? Ito. Yun, tatlo na lang pala natira oh. Ang aking parts.
Yun. Palit natin dito guys, PC817. Ayan, ang pagkabit naman yan, may marking yan. Yan o. Yan o, may 1, 2, 3, 4. May guhit, may ano yan o, may dot. Tapos may dot din yung ating opto. Yan. Yan yung itatapat yan. Yan. Yan ang marking yan. Hindi kasi pwede mabaliktad yan, mga tropa. Yan. Okay. Hinang-hinang. Tingnan natin to. Tapos saksak natin to guys. Ayan. Okay. Tingnan natin to ha. Saksak natin to. Hirap pag wala talaga mesa. Yan, ang receiver niya, nasa ba ito? Tingnan natin kung magpa-power to. Sana makachamba guys. Okay, saksak ko muna to. Tingnan ko kung puputok. Yan, tingnan natin kung puputok ha. Fire in the hole. Boom. Yun. Wala. Sana yung ano, switch. Yun, mayroon na guys, oh. Tumunog na. Wala siyang display. Masira na yata ang display niya guys. Wala yung display niya. Ay, mali. Mali yung sinaksakan ng display. Mali ba? Teka lang. Ano ba to? Ito, sensor. Tama naman, di magkakasya to. Walang display ah. Pero gumagana na yung ating board. Ah, gumana na siya.
Ha? Nabaha kasi ito guys. Nabaha siya. Yan. Ito yung swing motor. Gumana na yung ating swing. Hindi, sa swing pala to. Ito lang pala yung display niya, oh. Puti, oh. Ito, oh. Yan, ito. Ay, gumana ng remote. Nagaputol-putol na to, oh. Ito sinasabi ni tropa guys. Ayaw na gumana sa remote. Tapos walang power. Yan. Yari ng receiver niya. Tingnan ko, gawaan ko muna ng paraan to kung kaya. Puro talaga kalawang guys. Ayan, oh. Wala na yung receiver niya. Ayan, oh. Wala na, naputol na. Bunutin ko na lang to guys, tapos <clears throat> tanggalin ko na tong bakal na to. Ikat ko na lang para madikit yung ano niya, photo transistor niya. Yan, teka lang ha. Hindi na siguro tong mga ano, bulb na to. Yun, oh. Kaya pala walang mga display. Nalalaglag na guys, eh, oh. Ah, ito challenge. Challenge sa ano to. Bagay, pwede namang hindi ko na bunutin. Putol-putol guys, oh. Halata mo talaga na nabaha siya. Yan. Pati yung ilaw niya. Pati lid niya, oh, wala na, oh. Oh. Yun. Linisan ko muna to. Ayan.
Itong isa, mukhang ano pa naman. Mukhang kumunik pa siya dito. Yung dalawang paa. Isa lang talaga naputol. Pwede pa to. Pwede pa siyang tiyagain. Yan, tiyagain ko muna to. Yan. Yun. <clears throat> Yan. Pwede naman dugtungan to guys. Hindi pa naman putol tong ano, dalawa. Isa lang talaga. Dugtungan ko na lang. Dugtong. Yan. Shout out sa ating mga tropa dyan na nangangalikot. Yan. Yung may mga board pala dito guys na pinadala. At antay-antay na lang kayo guys ha, sa mga tropa natin na nagpadala ng board. Wala na, hindi kayanin eh. Hindi kaya ng ano, pagkaisabay-sabay. Kailangan nating isa-isa lang. May ginagawa pa rin ako sa labas, sa shop, kaya medyo hindi ako nakapokus dito sa ating board. Yan, medyo na ano tayo, na tambakan tayo ng board. Yan. Okay. Gamit tayo ng pinagbabawal na teknik guys. Kudkurin natin tong ano niya para magdikit. Yan. Hindi na tayo magbago ng ano, ng ito. Yun. Natin ko dumikit. Yan, dumikit na siya guys. Mukha naman dumikit.
Okay. Next, yung ilaw naman. Kinalawang na oh. Kinalawang na talaga guys. Yung ilaw niya. Ang positive nito yung malaki. <clears throat> Kita nyo naman guys, positive niya malaki. Ano to ah. Yan to. Bunutin ko muna to. Yan. Yun. Ay, ba't ito? Ito binunot ko. Ito pala sa gitna. Dumi na ng soldering. Ya, linisan ko muna. Saglit. Grabe ka dumi oh. Yan. Yun. Yun. Ayan. Wala na, di maano to oh. Kinalawang kasi guys. Yun. Grabing kalawang niya. Yun oh, pati ito oh. Bunutin ko na nga lang to. Malapit na maputol yung paa guys oh. Ayan oh, malapit na. Ayan. Bagay, matibay-tibay pa naman yata. Ah, tingnan ko nga. Ah, malapit-lapit na talaga. Ah, matibay pa.
Pwede pa to. Ang positive niya yung malaki. Yan o. Dito. Malaki to. Ito natin to. Ibalik natin sa dati. Yan. Hinang ulit ito. Hinang. Yan. Ito, putulan ko na lang to. Ito yung lead natin guys, oh. Ito na iba sa lahat to kasi maiksi na. Ito di ko na dugtungan to eh. Kaya naman to. <clears throat> Yan, dito pa rin malaki ang positive. Tanggalin ko nga to. Ayan o, positive niya malaki. Andito siya, yun. Naputol na rin pala tong isa. Putol na rin pala yung isa guys. Kailangan niya na rin bunutin. Nangiksi na oh. Yan. Try ko muna to hinangin. Yun, dumikit kaya. Yun, dumikit naman. Itong isa. Mahirap maghinang ng ano guys. Yang wala kang pang-ipit. Mano-mano. Yun.
Putol na to oh. Ito putol na oh. Oh. Wala na. Bunot. Binunot ko muna yung isa. Grabe talaga. Grabe yung putol. Iyan ko muna to guys, tapos testing tayo. Yan, antay-antay lang tayo. Yan, tsagain nyo na lang guys. Yan, sa mga tropa natin dyan. Yan. Yun, nabulok na talaga. You know. Ito, kailangan tsagain eh. Yan. Ito, ang ano pa rin natin dito, positive yung malaki. Yan. Pagbalik natin, yan. Okay. Yan lang guys. Uy, namubra yata. Hinangan ko muna itong isa. Yan, hinangan ko muna itong isa. Yun. Yun. Ito lang ha. Uy, may tumatawag. May tumatawagan. Hoy! Tumawag si Taba, sagutin mo muna. Mapuputol yung ano ko dito. Wala na, umangat na. Sagutin mo muna.
Yan. Tapos testing ulit natin to. Okay. Yan. Testing ulit tayo. Tingnan natin kung iilaw na to guys. Yan. Medyo tabingi-tabingi lang yung kabit ng ano. Ano, umilaw. Umilaw to. Baba ko na tong swing. Fire in the hole. Yun. Tingnan natin. Oh, gumana na yung ano, oh, swing oh. Pumitik na. Pero wala siyang display oh. Tingnan natin to. Yun, may ilaw na guys oh. Oh. Ayan, nakachamba na naman tayo oh. Yun, natsambahan guys. Umilaw na siya. Error lang tayo, wala tayong panmotor. Wala pati tayong anong tawag nito, communication. Yan, okay na siya. Ay, salamat sa Diyos nakachamba. Yung remote nito, gagana na rin to. Gana na rin sa remote to. Yo, nakachambahan guys. May pambili na tayo ng bigas. Saan ba to galing to? Ang sensor niya dito. Na. Yun. Yun ang ilaw niya oh. Tingnan natin ulit ah. Saksak ulit natin to. Ito kaya pwede yata itong panmotor na to ah. Pareho siya ng pan no, panmotor. Tingnan ko nga to kung gagana. Yan. Baka pareho to eh. Easy lang ang pan nito guys. Yan. Tapos ito signal niya. Subukan natin to. Oh, iba pala to. Liit. Iba pala guys. Yan. Testing ulit. Fire in the hole. Yan. Oh, yan na oh. Oh, may power na tayo. Nakachamba guys. Okay na, okay na siya. Okay na siya guys. Salamat sa Diyos nakachamba. Ang pinalitan ko lang nito ito oh.
Yung optocoupler niya, yan. Ito lang. Ikabit ko na nga to. Yun lang pinalitan ko, wala nang iba. Wala na akong pinalitan dyan. Ay, yung ano pala, yung ceramic. Pinalitan ko rin yung ceramic. Kasi ano siya, putol na. Pinalitan ko. Yan, okay na guys. Yan. Okay, salamat sa Diyos. At sana may idea yung ating mga tropa guys. Na ito lang pinalitan ko. Opto, wala siyang power. Ang dami ko pang re-repairin. Yan. Pa oh. 4E1 error. Yun naman E7, ano yun, higher, yun. Yun, salamat sa Diyos.